Welcome sa TONGS T V. Manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yun, magandang araw mga katongs T V. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Yan nga po, panibagong araw tayo dito sa Tumana at talagang marami tayong gawain dito. Ah, ngayon gagawin namin, mag-spray ako ng pandamo. Mag-grass cutter kami sa sitaw, then maghuhulip. Ay, binili mo?
Yung kwan, mami.
Hmm, paborito mo talaga yung mami ah. Saan mo binili ito?
Gitna, daing laman yan, Ped.
Yung binibila ni Sir Yaye.
Dami laman nito.
Kaysa doon sa isa, ano?
Hmm.
Kaya yung masarap na mami, ma ano yung sabaw.
Oo.
Maladnaw, ano?
Mm.
Bumili ka na yan, Sir Jojo. Nakakatuloy.
Aapaw yun, Ped.
Ah, hindi.
Ha?
Malaman yan, Ped.
Ang dami laman, no?
Hmm?
Ang dami laman.
Anong laman baka?
Chicharon. Baka.
Kumakain ang baka?
Mm. <laughs> Ano hindi, sarap ng baka.
Ayun mga katongs, at ito na nga po yung ating sitawan. Yan, oh. Ayun, hanggang dito na grass cutter ko na. So yung gawin na lang dito. Tapos ayan yung tubo. Oh. Ang lalaki na. Ganda na ng tubo. Ah, mamaya mag-i-spray ako ng pang-insekto. Nabubutas yung dahon.
Yan mga katongs, tanghali na nga po. So, kain tayo, tanghalian. Ah, nag nag-request si Ped ng nilagang talong at saka sitaw with chicharon. Ayan o. Tigi-tigi sa kaming chicharon baboy. <laughs> Si Bato. Tsaka nilagang talong lang po at saka sitaw. So, kung tinatanim pa lang natin yung sitaw,
Ganun bunga.
nakapag-ulam na tayo. Nay. Hindi, galing po ito kila Kuya Mar sa kabila. Ang masarap niya mga katong sausawan, kalubaybay at saka sili.
Tanghali po yan ha. Titilan supot ng chicharon.
Manamis-namis yung sitaw.
Hmm?
Manamis-namis.
Tama?
Hmm.
Sarap. Ay, sarap. Papabili ko ng lutong ulam. Sabi ni Ped, nilagang sitaw at talong.
Ha?
Saan galing?
Ay, Boss Joji.
Doon lang sa tabi-tabi.
Natapos na?
Natapos namin kalisan.
Hindi pa. Hindi pa ang pagkakalis.
Yung mga pinagpuputol namin, oo.
Balik pa kayo bukas. Sige.
Sino kaya ang may gustong kahoy?
Gulo na gulo. Bakit?
Karaming kahoy, sayang. Ano bang klase kahoy? Kalamansi, Kuya Mar. Saka po yung madre cacao.
<laughs> Madali ka.
Saka yung mga palapa ng inyog.
<laughs>
Wow! Pwede ba pare?
Katatapos lang namin din eh.
Tapos na kayo. Ayan ay pag-asa, oh.
Ha?
Ayan na naman.
Oo nga, ayan oh. Mal
Ano pag-asa?
malalaki na.
Da, oh.
Ano Kuya Mar, balik na tayo.
<laughs> Okay mga katongs, at yan. Natapos na nga po namin grass cutterin. Yan, natapos na yung buo. So, kanina na pagkakain namin, ayan, tinapos na namin grass cutterin. At napaghulip na rin si Ped. Si Ped ang naghulip habang nag-grass cutter kami ni Bato.
So konti lang naman yung hinulipan ni Fed kasi dito. Yung doon lang sa dulo. Doon oh, kinalkal kasi ng manok. Tinuka. Malalaki ng mga katong sisitaw. Ayan na mga katong. Ayan na nga po, bali umulan na nga. Ayan oh, lakas. Solved na naman ang ating mga tanim. Pati yung sitaw natin, ayan. Tubig na. Malauna na ito mga katong. Sa ngayon, okay pa naman yung nakakuha na yung tubig niyan at nakatulog. Pero uh, sa susunod na ulan, eh kailangan magkuha na tayo ng mga sangka dyan bukas. Kasi kumbaga uhaw pa naman yung, yung lupa niyan, kaya sandali tuyo yan. Pero yung sunod-sunod na ulan, tapos laging babad yung tubig, ah, laging babad yung puno ng halaman, masama na yon. Sa ngayon, okay lang naman po yan kasi sabi ko nga isang linggong hindi umulan. So, kung sakali bukas eh uulan, eh kailangan na namin magbukas ng mga sangka dyan para at least makakuha yung tubig. Umagos. Bukas, luluto si Ped dito. So bukas, magpipilapil muna kami doon sa ginagawa naming bukid. Doon sa tabing kalsada. Para sa ganon, uh, saglit lang naman yun mga katong. Siguro hindi naman kami abutin maghapon doon. Kaya mga katong, pauwi na rin kami nila Bato at kita-kits na lang tayo bukas. Maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa Tongs T V Official. God bless po kayo sa inyong lahat. Ingat po kayo parati. Eh, magandang buhay.